Ala, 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 ala. Ayaw makisama ng aking cellphone.
Huwag malamig.
Hi ka, girl.
Naka-plato, tapos nalilinis pa din.
Kailangan dalawa dalawang gloves sa mga kapatid. Kasi mag-ano.
Ah, grabe init.
Matakot ako maka mamaya mag... Ayan, ganito, ganito. Manood kayo, manood kayo. Hmm.
Hanggang okay na rin pera.
Mainit na talaga.
Hindi po ko na
Ang aking mga supervisor nasa likod. Supervisor ko nasa likod, mga kapatid. So tayo nag-roll ng ating piano. So tayo nagtatrabaho sa ating mga pinakamamahal. Ayan, mag-roll tayo ngayon ng ating kinig kayo. Ito yun mo. Ayan. Kang maingay! So ito maingay talaga eh. Ang kasama mga judogs. Kang maingay! Ayan, di ba? Ayan, ganyan lang siya. So, ayan. Ayan. O, ayan, may kapatid mo. Ito mga kasama ko dito. Nasa likod.
Ano, ilan ang pila mo?
Kang maingay. Ay, ka dyan. Sige, vlog yan, girl. Kunin ko na lang aking pa.
Kung lalaglag ka matatanggal ka rin katulad nung ano, natanggal sa hotel.
Uy, huwag kang mag-bash dyan.
Kakapit ko.
Nagpa-vlog talaga ako. Kahit sa school. May ano kasi ako doon kasamang ano eh.
Magkano natatanggap ko lang doon?
Guys, wait lang.
Ay, init. Ano kasi nga ito? Hindi ako inaako ng tawag dahil.
Mama ko na dyan, ma'am. Susunod na ako, ma'am.
Alin?
Wala, mag ako maglinis na. So, yan. Tapos na tayo mag-roll. Gagawin natin. Uy, tapos na ako.
Ha? Tapos ako mag-roll.
So, gagawin natin. Like, grabe naman pawis ko. Pawis na ako sa pero kailangan natin talagang tumulong. Ay, wala. Supervisor namin nasa likod. Supervisor namin yan. Naghugas ang supervisor namin. My God! Nakakahiya. Supervisor namin naghugas sa likod. Diba? Ay, mga supervisor talaga nitong sobrang sisipag. Ayan si ma'am. Ayan si ma'am.
Oo, kailangan mo.
Ina, kailangan ko lang hugasan.
Ay, sabi mo, doon mo na muna. Taas. Kailangan mo.
Ito may nagsala.
Ay, ay ma'am! Sorry na, ma'am. Ako na lang mag-ano.
Sige na. Ay, sino isa uy, hindi pa nahugasan. Ayun o.
Baka hindi yun, hindi yung mga sabon.
<laughs>
Ayun na.
Yung mga sabon yun, hindi ko
Pagpagin mo na lang yung
Mga sabon. Wait lang. Uy, huwag ka natin!
Ako na ikaw humawak, nahihirapan tayo. Hawakan mo. Doon ba na ilagay mo na doon? Ito doon, ito doon.
Naka-go pa ba yung video mo?
Oo, pati pagsali.
<laughs> Naka-go pa yung video mo yan?
Yes, ma'am.
<laughs>
Ganito ha, ganito, makinig kayo, ganito yan.
Ano ka pagsali ng ano mantika?
Ah, ito kayo. Sa mga mahihirap ang buhay dyan, kailangan magsakripisyo kayo ha.
Kaya pagsali. Bawal yan, alam mo.
Paano bawal?
Bawal sa
Yun lang yung ginagawa mo kanina na ano.
Hello guys, hello to my vlog.
<laughs> Hello guys, sino to may vlog? <laughs>
Yun lang yung ginagawa mo kanina ano, okay na yun. Pero yung iba,
Gusto ko maghugas.
ako na maghugas nito.
Ay, record.
Ma'am, hindi ako makapag... May babae talaga dito ano eh. May babae talaga kailangan sundan eh. Ito, ito. Paipal talaga to eh. Kaya na pa yan ah. Nakita niyo ba yan? Ayan oh. Pag naka, pag naka, pag, ayan oh, ayan oh.
Bawal dito.
Si Shaina magdayaw yan eh. <laughs> Di ba Shaina magdayaw ka ba? <laughs> Uy, nahihiya ako. Kasi kaya na, salta ka ng salita. Hindi
Bawal dito mag-video mo.
ako patay ka.
Yung ano lang yan, yung i-vlog mo yung pagtutok
Highlights lang yan, highlights.
Ano tawag dito yung pag-roll mo lang.
Okay. Turuan natin, ma'am. Alam, meron pa palang isa. Paano ka natatayo? Ano, nakalimutan ko. Tingnan niyo. Ang aming piano, napakaganda. Nakalimutan ko. My God, Mama Mia. Wait lang.
Labo naman ang camera mo. Paano ka makikita dyan?
Sama talaga ng ugali ng kasama ko dito. Yung mga kaibigan. Oh. <laughs>
Hello, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. So, <laughs> wait.
Hello, kamusta na kayo dyan?
<laughs> Baliw talaga, baliw. Oh, alam niyo na sino mga baliw sa kasama ko dito, girls. What ganun? Tinanggal ko na lahat ng gloves ko. So, kailangan ko.
Pa-shout out po.
Kailangan ko. <laughs>
Shout out, guys.
Sige, shoutout mo si Rose para pag ano.
Nakalimutan ko talaga siya, guys.
Kasali daw si Rose.
Baka ano po, maghanap siya ng kanyang...
Nakita yung mga kalat ng video yan.
Wala nang boses yung kasama ko, pero parang hyper pa rin.
Wala mga nililinisan. Wala madami.
Ah, bakit? Akala ko tapos na ako sa ginagawa ko kasi pauwi na ako. Meron pa pala isa. Oh my God, Mama mia.
So, ganyan lang siya, guys. Kailangan talaga natin may gloves. Sa lahat ng gumagawa may gloves. So, hindi mawawala yan, di ba? Tapos, siyempre, may gamit tayong bread knife or bread knife. Ganyan. Ganyan lang ha, ganyan. So, sa mga balak magkaroon ng sari-sari ng ano, alam nyo na. Ah, tingnan nyo, guys. Tignan nyo, tignan nyo, napakaganda.
Ay, Marian.
Oh.
Bukas, pag nagtanong si Bira kung sino nakapira, huwag sasabihin ko sino.
<laughs> Yung kasama ko may, kas may kasalanan dahil sa electric fan, patay ka baka ka bukas.
Kaya po, huwag mo sasabihin.
Ano sabihin mo, sabihin mo, ano, ano, sabihin mo, sabihin mo.
Ay, wala akong kinalaman dyan.
<laughs> Ano, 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 ano. Sige, sabihin nyo. Ganyan lang siya, ganyan lang. Sin, maliit lang, kasi kapag medyo marami siya, tapos ipo-fold natin.
Kung nangyari po yung krimen, wala po ako dito.
<laughs> Gogi. Yung kasama mong kahit wala ng boses, pero hyper pa din.
Hindi po ako guilty.
<laughs> Wala na siyang boses yan, mga
Ako ng ganyan, sana sinasabihan ko sa merienda.
ganyan. Ay, grabe! May sinasabi yung aming supervisor doon sa likod, sa tabi-tabi ko. Ayan. Ang aming supervisor sa napakagandang naglilinis sa aking kalikuran. So, ayan. Wait lang. So, ayan. Diba? Ayan, pauwi na nga si Cordia. Ayan. So, ayan mga kapatid. Diba?
Ah,
Oh. Oh, diba? Diba? Oh my God, grabe. So, last na to. Last na talaga to. Sana wala na ako nakalimutan.
dapat si Marian sabihin mo na po, pasintabi po sa kumakain.
<laughs> Ano? <laughs> May, sin may sinasabi siya.
Pasintabi po sa kumakain na.
<laughs>
Hinahawakan ko yung maririnig ko.
May kasalanan talaga yung babaeng yan eh. Bukas maghanda siya sa kasama namin talaga, I'm sure. Naku, yari ka.
Galing pa po yun ng C R.
Yari ka bukas, girl. Oh, diba? O, ganyan lang siya mga kapatid. Ganyan lang. Ganyan lang. Siyempre, kailangan gumamit tayo ng dalawang gloves kasi malinis lahat ng ating kamay. So, ayan. O, diba? Sunod kayo guys sa aking YouTube channel, Meriam Martinez. So, wait lang. Lalagay ko muna ito sa mga kasama niya. O, ayan. Ayan ha. Ayan. Agad.
Photo mo mo pinadala Pinadala mo lahat ng photo mo ko?
Si Mariam kung paano massage.
Yung?
Photo mo mo?
Oo. Kaunti na lang natira dyan. So, wala na. So, kailangan ko na maglinis para kayo makauwi na sa aking tahanan. Ay, supervisor ay sobrang napaka...
Bisita ka. Uy, si Maria, may bisita ka.
Yeah.
Pants mo, pants.
Fans ko, fans oh. May bisita na ako, ma'am, oh. May nanonood sa YouTube na kulang sa labas, oh.
Ha? Pinadala ko ng pants.
Bakit?
Cellphone nga raw.
Cellphone ba? Cellphone. So, may bisita na ako, di ba? May fans na agad ako.
Uy, Mariam, ang egg, ang dami pa, oh. Hindi pinadala ni Mariam.
Lagay mo sa ref. Kalimutan ko yung pagka ayan. Reklamador.
Hello, guys. Welcome to Philippines.
<laughs>